Hindi ah. Hindi.
Duterte.
Imposible.
Pero ayaw ni, ayaw ni Ferdinand Marcos.
Mm.
Si Sara?
Oo, pero hindi.
Bakit na ma, ma ano yun? Pero maraming petition na yun.
Wala na silang oras.
Hindi may impeach siya dahil dun sa ano, yung banta niya.
Niya ay meron kang tungkong mamamatay siya.
Papatay.
Hindi ko inaakala guys o hindi ko ina-expect na mabubuksan ang topic na impeachment dito sa Christmas party namin kanina sa C F C. C F C is uh, Couples for Christ under Catholic um, na organization. Pero bago natin pag-usapan yung impeachment na aming tinalakay kanina with my brothers and sister in Christ, i-share ko muna sa inyo yung award na natanggap ko. Ayan o, kanina natanggap ko doon sa Christmas party. Nagulat ako. Naka-frame na siya guys. So, certificate. Uh, certificate of recognition. This Saint Joan the of Arc Award is given to uh, Ran Esperagoco for her courage and fortitude. Given this eighth of December two thousand twenty-four. Ayan. Signed, Mari Lovera, C F C Bilbao Area Coordinator. So, yan po. Napakaganda ng kulay, gold. Ayan. So, aside from that, nagulat ako guys kasi hindi ko ina-expect na may award ako. And aside from that, binigyan din niya ako ng, not, not only me, ito, binigyan din sila yung mga kapatiran namin ng isang box na iba't ibang flavor na candle, scented. You know, apat ito. Pero yung isa binuksan ko. At nandoon pinapa amoy ko yung aming ano, tahanan kasi nangangamoy noodles. Dahil nag-noodles kami ngayon as our dinner. And para matanggal yung amoy, ayan, pinasindihan ko sa asawa ko. So, thank you sa award and of course sa regalo ay uh, binigay sa akin ni Sis Malu. And yeah, diretso po tayo. Uh, Immaculate Conception pala ngayon. Uh, alam ko yung mga Catholic uh, faith believer ay um, nan nagsimba, nag-celebrate. Kasi kami dito sa Spain, since ang Spanish people ay uh, ninety or eighty percent Catholic, holiday sa kanila yung Immaculate Conception. Pero since na-fall sa Sunday, so double holiday sila. Okay, so ganun na tayo guys. Diretso tayo sa ating pag-uusapan. Actually, wala akong balak mag-vlog kasi pagod at uh, medyo busog. <laughs> Diba? Napaka, nakakatamad humarap sa camera. Pero sige lang, kasi habang fresh pa yung nasa isip ko, gusto ko sa inyo i-re-echo kung ano yung aming naupag-usapan. So we were twenty in our table.
At, ah, seventeen doon yung adults, si, at, ah, tatlo yung mga minors. And nagulat ako na inopen up ng isa naming kapatid sa Handmaids of the Lord na si Chona yung tungkol sa impeachment ni V P Sara. Nagulat ako dahil itong mga taong kasama ko kanina sa table, ito rin yung mga kasama ko before. Siguro one decade ago. Mga kasama ko sila na mga hindi nagsasalita tungkol sa politika. Yung mga wala silang, parang wala, out of mind yung topic about politika. Ang P R R D time, aminin natin sa hindi, siya yung nagbukas ng isipan ng mga overseas Filipino worker na mahalaga tayo. Why? Pinatikim sa atin ng P R R D ang totoong, ah, serbisyo. The only president na nalam-, na naramdaman natin ang, ah, pag-angat ng ating lahi sa iba't ibang sulok ng mundo during P R R D time. Noong si P R R D ang umupo, pinaintindi sa bawat mamamayang Filipino na nagtatrabaho sa abroad na mahalaga tayo bilang, bilang lifeline sa ekonomiya tuwing pabagsak, tuwing pababa ang ating ekonomiya. Doon natin naramdaman na importante pala tayo sa bansang Pilipinas. Kaya nga tayo tinawag na modern hero. Pinaramdam ni P R R D na tayo mga Filipino, malaki ang ating ambag sa Pilipinas. At narinig nyo rin ang magagandang salita galing sa kanila na ang Pangulo nyo ngayon ay fuerte. Fuerte ang tawag dito sa Spain. Pag sinabing fuerte, strong, strong leader. So yun po, yun po yung ano, yun po yung, ah, isa sa pa, sa nagawa ng ating P R R D na pinaramdam niya sa atin na kahit dayo tayo sa ibang bansa, na hindi tayo kayang maliitin ng mga locals. Tinuruan tayo kung paano lumakas ang loob na lumaban. Yung mga fellow Filipino natin sa Middle East, binigyan ng diin ng P R R D na ang kanilang mga document dapat nasa kanila, hindi nasa amo. At nasunod yon. Ang mga document ng mga Filipino, uh, domestic worker ay dapat nasa kanila yung mga passport at may day off. Kami dito sa Spain, kahit di naman kasi kami paalalahanan kasi talagang sa Espanya napakaganda ng kanilang batas. Talagang, ah, walang diskriminasyon. Meron talaga kaming day off. Actually, sobra-sobra sa day off.
At lalo naming naramdaman yung pagrespeto ng mga locals noong si P R R D. Kaya kung babalik ko, ibabalik ko kayo dun sa kwento kanina na nasa table kami ng mga kasamahan ko sa C F C. Natutuwa ako sa kanilang mga opinion na nabuksan na ang kanilang isipan na ang, na ang Duterte's, ah, leadership talagang, ah, matagumpay at, um, meron silang paninindigan. Proud sila dahil doon sa Duterte. Kaya lang nadidismaya ulit dahil dito sa nangyayari sa Marcos administration. Actually, yung may-ari ng restaurant na aming, ah, kung saan hinild yung aming Christmas party ay Ilocano. At sila yung mga Marcos, ah, diehard, kumbaga diehard supporter dati kasi ipagmalaki talaga nila yung mga Marcoses. Pero makikita mo o ma- maririnig mo sa kanila yung pagkadismaya kung ano ang, ah, pag-support nila noon ng oras ng kampanya pa lang ng Marcos at Duterte. Kung gaano sila ka-strong noon sumuport, ganon din ka-strong ang pagkadismaya nila ngayon sa administrasyon. So, ibig lang sabihin na nabubuksan na ang isipan ng bawat mamamayang Pilipino sa iba't ibang sulok ng mundo. Malayong malayo daw talaga ang ngayong admin kaysa sa noon. So, kumbaga, eh, sa summary, kung noon nasa ano na tayo, nasa, kung sa ladder, nasa step three na tayo, balik ulit tayo ngayon sa zero o sa one. Ganon ang kanilang pag-rate. I'm so very happy na nakikita nila ang accomplishment ng mga Duterte at n-, ng ngayon na si V P Sara. Nadismaya man sila sa una na bakit mai-impeach at bakit yung confidential fund hindi maipaliwanag. Pero sa wakas, naiintindihan na nila kung ano nga ba talaga ang dahilan o ang tunay na intensyon ng pangalawang pangulo sa bansang Pilipinas. At yun, dahil sa pagsubaybay nila, dahil namumulat na nga ang kanilang mga isipan, nakikita nila ang totoong liderato, kung sino talaga, kung, ah, sino yung mga tamang nagtatrabaho at hindi mga nagtatrabaho. Galit din sila sa mga walang katapusang hearing na nagwawaldas lang ng budget.
ng Pilipinas. Hindi rin sila sang-ayon sa non-stop na hearing, ng hearing at pamamahiya ng mga resource person. Kaya sabi ko habang nasa lamesa ako, tahi, ah, para bang, ah, nangungusap yung sarili ko na, ay salamat. Hindi ko na kailangan i-educate itong aking mga kababayan. Alam na nila ngayon kung sino ang dapat natin iluklok sa posisyon ngayong election two thousand twenty-five. Alam na nila ang, ah, mga dapat nating ihalal at alam na nila ang dapat nating i-, i-, ibasura. Hindi ko pinanghinayangan yung pagpunta ko kanina kahit masama ang panahon, ah, malakas yung hangin, hindi ko pinanghinayangan yung pag-attend ko kasi parang may nakuha akong positibong, um, resulta sa mga Filipino dito sa Spain na nagigising na po sila at alam na nila kung sino ang mga dapat iboto at dapat itanggalin. Kapag campaign period na, itong mga tinatarget kong mga kapwa ko dito na hihikayatin ko kung sino ang dapat nilang iboto, mukhang hindi na ako mahihirapan kasi sila na mismo alam nila kung sino ang mga karapat-dapat. Kaya tuwang-tuwa ako na ilan sa mga nasa isipan ko na dapat ko sa kanilang ibulong para ikampanya at iboto nila, hindi ko na pala ka, hindi ko na kailangan sila i-remind dahil yan mismo ang mga choices nila sa darating na eleksyon. Kaya magtutulungan talaga kami dito na mapanalo natin ang mga kandidatong dapat maipanalo. So yun lamang po. Maraming salamat and I'll see you again on our next video. Bye for now.